Hello everyone! Dahil sakto araw ng Huwebes ngayon, sa English ay Thursday. Siyempre, alam ko na alam na alam mo ang English niyan. At alam ko rin na kapatid yan ni Wednesday saka ni Friday. Ayan, kaya ano pa bang gagawin natin? Tara na, dahil nawawala na tayo sa ating pagluluto habang nilalatag natin ang ating mga ingredients. Dahil Thursday nga ngayon, ayan, paulit-ulit tayo. Siyempre, ano pa bang gagawin natin? Kaya magluluto tayo ng, siyempre, pechay. Alam mo na, napakasarap at napaka-healthy yan. Kaya sigurado ako na hinihintay mo na to. Hindi ka na mapakali dyan. Ayan, marites na marites ka, hindi ka mapakali. Tulad ng dila mo, ayan, gustong gusto nang magsalita dahil nangangati kapag hindi ka nakakapagsalita. Ayan, ano pa bang hinihintay mo? Tara na, umpisa na natin yung pagluluto dahil tapos na nating ilatag ang mga ingredients natin. Siyempre, una nating proseso dyan, maggigisa tayo. Ayan, habang nagigisa tayo, siyempre, alam na alam mo na, basic lang yan dahil marunong kang maggisa, siyempre. At nilalagay mo siyempre sa paggisa ang ingredients na sibuyas saka bawang na siyempre meron namang mantika. Ayan, hindi mo yan pwedeng igisa sa tubig. Ayan, maliban lang kung abnormal ka na marites. O, diba? Tapos, ayan, halu-haluin lang natin yan para hindi masunog syempre yung bawang sa sibuyas. At syempre, isusunod na natin dyan na lulutuin yung ating karne. Ayan, yan yung uunahin natin na palalambutin sa ating paggigisa. Pero syempre, dahil nagigisa tayo habang nilalagay din natin ang ating kamatis, magkakaroon tayo ng, syempre magbibigay tayo ng mga trivia-trivia dyan tungkol sa ating mga ingredients. Ayan yung mga sahog natin dyan na hindi mo kilala syempre. Dahil first time mo yan makita dito. Kahit yung kamatis na yan, na isang piraso, alam ko na hindi mo siya kilala. Ayan, kaya titignan natin. Ayan, mabubulol-bulol tayo. Titignan natin kung may mga aktibo pa rin dyan na marites syempre, na handang makijoin at magtanong. Ayan, tignan natin. Dito sa 69ers, alam na alam ko na maraming bibo dito. Lalong-lalo na to si Perky F. Ayan, napakabibo niyan sa itsura pala niya. Talagang marites na marites na. Kung titignan mo rin sa hugis ng kanyang katawan, nako, sobrang marites yan. At syempre sa edad, ayan, pasok na pasok siya sa 69ers. Ayan yung mahilig na marites sa 69. Siyempre, nandyan din si Little Flap. Ayan, yan kalab team yan ni Perky F. Ayan, pero kahit na kinukurot-kurot at binubuli-buli yan ni Perky F si Little Flap, lagi yan nandyan, hindi yan nagsasawang siyempre manood. Ayan, kahit na nagtitiis lang yan si Little Flap kay Perky F. Ayan, muntik na ako nga magkamali. Ay nako, syempre nandyan din yan, laging witness natin yan, saksi si Josepina Adame 18. At syempre nandyan din yung classmate niya na marites sa 69er, si Marjo Mix TV at si Jomesel. Ayan, syempre nandyan din ang mahilig mag-get get out kahit hindi siya membro ng napariwarang Six Pam Dancer. Ayan, si Eric Kids. Ayan. So, alam na alam ko na laging present yung mga yan dahil mga legit na marites yan. At syempre, nandyan din lagi ay hindi natin maipagkakaila dahil tumanda na sila sa kakamarites. Syempre, walang iba ang mga mamasang na thunders. Ayan, yan yung mga nasa kategory ng 72 years old na mga mamasang na thunders. Ayan na walang iba ginawa kundi ang syempre umihi sa kanilang arenola na dala-dala. Imbis na baon nila ay lunchbox, syempre ang baon nila ay arenola dahil ihi sila ng ihi. Pero normal lang yan dahil nga sa edad nila. Ayan, syempre, nangunguna lagi yan si Mabuhay 0808 Vlog. Ayan, yan yung laging present dyan. At syempre, nandyan din yung kanyang classmate. At syempre, katabi niya sa upuan na alam ko na nagkukulitan yung dalawa yan, si The Survivor Grandma at si Agnes Ordinario. Syempre, nandyan din yan si Binibining Hindi Marikit. Ayan, syempre minsan napapatabi rin sa kanila si Kasgaserang Mami. Ayan, gustong makipagchismisan at gustong makihalo sa mga mamasang na thunders. Ayan, syempre, nandyan din naman lagi ang present. Ayan, kahit dalawa lang sila sa kanilang team, ang team ng Get Get Out! O, diba? Get, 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 Ow, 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 ow! O, diba? Napapaus tayo sa kakabigkas ng kanilang ka-team. Ayan, walang iba kundi siyempre nandyan ang magkapatid na napariwarang sex bomb dancer, si Lutz CB at syempre si Lutz Dotado. Ayan, syempre nandyan din ang laging present na mga Chinchunsu.
Pero hindi natin sila maaninag dahil medyo madilim. Ay, mukhang naaninag natin sila pero sobra naman sa kintab ng kanilang mukha kaya hindi natin sila napansin ang mga Chinchunsu Group. Ayan, yung mga maputi sa mukha, maitim sa loob. Ayan yan yung mga Chinchunsu. Siyempre, nandyan din lagi, present na present yan ang mga musang nakulbet Marites. Ayan. Ayan, napalunok tayo. Bukod sa nakulbot sila, may saltik pa sila. Siyempre, pinangungunahan yan ng kanilang nanay na si Kakuda Pom. At siyempre, laging nasa likod, back up na suporta yan ang kanilang mga Tres Marites na anak na walang iba kundi si Lailani si Rami Vlog na nakulbot. At siyempre, nakulbot na si Katya Midwife in Lebanon or Katya Life in Lebanon. Ayan, pabago-bago ng channel. At siyempre, si Ads Diary. Ayan yung pinaka nakulbot sa kanila. Dalawa lang yung mabait dyan sa kanilang Musang Saltik family. Yung kanilang tatay na si Idol Ace. Ayan, si Idol Last Ace. Siyempre, si Tony Mix Vlog. At siyempre, yung isa si Charles Lumawig. At siyempre, yung kamag-anak nila na mabait sa galing sa Musang Saltik family na si Paricoy Official TV. Ayan, yung mga babae na nakulbet na musang, alam na alam nyo na na may saltik. Ay nako, masyado natin na-emphasize na nakulbet sila. Ayan, pero mababait din naman yung mga yan. Ayan, kahit papaano, lalong-lalo na kung syempre mag-i-sponsor sila at magbo-volunteer ng ating last chatter. Ayan, pwede rin naman na i-click nila yung dollar sign dyan. Ayan, para matawag natin silang hindi na nakulbet, kundi generous musang. Pero saka na yun, hanggat hindi nila nakiklik yung dollar sign dyan, tatawagin pa rin natin sila na Musang Naskulbet Saltik Family. Ang haba-haba naman ng family name nila. Siyempre, dumako na tayo. Masyado na tayong nag-focus. Mukhang patapos na tayo. Nilalagay na natin ang ating, siyempre, pinaka-main na sahog, ang pechay. Ayan, ginayap-gayap natin yan. Tinadtad natin para dumami. Siyempre, para madaling ihalo sa ating mga ibang ingredients tulad ng giniling na karne, syempre. Pero itutuloy natin dahil nandyan din naman ang ating mga kaibigan na mga Puyaters. Ayan yan yung mga Puyaters family na mahilig sa ATM.
Ayan, you eat me, I eat you. Ayan, eat it. Ayan, syempre pinangungunahan yan ni Kuya Royce. Ayan, saka ni Chef Loy, saka ni Chef G, saka ni Kaskaserang Mami. Ay, syempre, nandyan din yan si Ellen Kiss Vlogs. Ayan, syempre, nandyan din naman si Laila Omar Vlog. Ayan, yan yung mga puyater. Syempre, nandyan din si Mel TV at si Mel Makoy. Ayan, syempre, laging present din yung mga yan dahil, ayan, mga puyater sila. Pero, wag muna natin istorbohin si Kuya Royce. Istorbohin si Kuya Royce. Nabubulol-bulol tayo dahil nagpapahinga yan. Dahil lagi yan nakakapaghasa ngayon ng kanyang tubo. Dahil nung nasa Saudi siya, nasa bansang tigang siya, kinakalawang na masyado ang kanyang tubo. Kaya nung umuwi siya ng Pilipinas, nakabakasyon siya, ayan, nililinis na niya yung tubo niya dahil masyado nang madami ang kalawang. Kung dati condensed milk ang lumalabas ngayon, evaporated milk na. Kaya good job, Kuya Royce. Ayan, sir. Ano ba yan? At ano ba yung pinag-uusapan natin? Nalalayo na tayo. Ayan, tingnan nyo. Malapit nang maluto ang ating, syempre, ulam na ilalatag natin mamaya sa lamesa. Sigurado ako na mapapawaw at mapapaaw at syempre mapapatanong ng ako po, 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 ako po. Ayan, mapapatanong yang kapitbahay mo ng ganyan kapag binigyan mo rin siya. Syempre, yung anak mo din baka mag-volunteer na rin na maghugas ng plato pagkatapos niyong kumain dahil mag-i-enjoy siya syempre sa kanyang ulam. Ayan, sigurado ako na magpapasalamat pa sa'yo yan dahil masarap ang ulam mo na inihain para sa kanya. Hindi laging yung sardinas, hindi laging yung itlog ng asawa mo, at syempre hindi laging yung hotdog ng asawa mo yung lagi mong alam lang na kainin. Ayan, sa kaihain. Pero tingnan natin bakit merong nasilip dyan na marites sa bintana. Gusto yatang pumasok sa ating klase. Halika iha, pumasok ka dito. Kanina ka pasilip ng silip dyan. Ano ba yung sinisilip mo? Mamaya magkakuliti ka dyan. Ano ba? Baka iba ang masilip mo dyan. Sige ka. Pasok ka iha. Anong pangalan mo? Ay, hello po. Ako po si GT Vlog. Ayan, gusto ko lang po sanang pumasok dito kasi nakita ko na mukhang mga marites talaga yung mga nandito. Itsurang itsura nila marites. Kaya gusto ko sana na sumali. Parang Masaya po sa pumasok dito sa inyong classroom. Ay, ikaw talaga, GT Vlog ba? Sabi mo pangalan mo. Sige, pasok ka. Saan kategory ma gusto habang ayan, patapos na tayo. Ilalagay na lang kita sa kategory ng mga 69ers. Ayan, samahan mo si Perky F. Samahan mo dyan si Jumisil TV at saka si Marjamix TV at saka si Josepina Adame 18. Mga magkakasama naman kayo, mukhang marites. Ayan, sa vital statistic mo na nakikita ko, 70, 30 at 15. Ayan, mukha ka rin na imbudo. Sige, tuloy ka, iha, at umupo ka na dyan. Tabihan mo na yan si Marjo Mix TV. Alam ko na, kakilala mo yan. Isa rin yan na manwit ang palakang may lawit. Ah, sige, saka si Perky F. Pero mag-ingat ka dyan kay Perky F dahil sa sobrang marites niyan, aba, nakakalimutan niya yung mga gawain niya. Ayan, minsan nasusunog yung kawali nila. At lalong-lalo na yung itlog. Ayan, hindi yan nakakapagprito at nakakapaglaga ng maayos. Pero dahil patapos na tayo, syempre, maraming maraming salamat. So don't forget to like, share, and subscribe at pabonus na rin ang notification bell para lagi kang updated. Maraming salamat. Bye-bye. Mama Shub Shub, Xiao Xiao. Good vibes, everyone. Bye-bye.